Naging instant model si Belle Mariano sa Thailand habang nagre-relax dito bago ang kanyang birthday concert sa July. Pag-iintrigan ng ilan, tila matangkad daw ang photographer niya rito at sinasabing walang duda na si Donny ang kumuha ng mga larawan niya. Sa ipa ng iba, sana all may supportive photographer sa model niya. Ayan, di ba? May pictorial lang Lola Belle mo dyan, di ba?
Oo, pero parang may nakita ko na magkasama sila ni Donny talaga sa Thailand, di ba?
Tapos, sila ni...
Oo.
Oh, parang siya yung kumuha daw, di ba? Kasi matangkad tsaka gwapo.
Hmm.
Eh, baka nga sila talaga yung magkasama, di ba?
Feeling ko sila.
Baka may work sila doon, 'di ba?
Ay, ganon.
Oo.
Pwede rin naman.
Instant model sa...
Tsaka pwede nagbakasyon din sila dahil katapos ng serye nila.
Mm.
Oo, parang ito na.
Minsan kasi 'di ba sine-segue ang bakasyon sa work, yung mga gano'ng artista, 'di ba?
Oo, true naman. Oo. Mag-surprise na lang tayo, may ginawa pala silang commercial sa
Correct. Oo,
Ay, nandun sa...
Thailand, sa Bangkok.
Pero ang ganda ng kuha niya, kung sino ba niya, kung si Donny man, ang galing niya mag-shot, oh, in
Oo.
Hmm.
fairness sa kanya.
Oo.
Matangkad siyang tignan, 'di ba?
Parang nakapunta na tayo sa Thailand, di ba?
Oh, pero alam mo yung rebulto na yon, yung nakahiga na ganon, parang may bawal na kunan doon sa banda doon eh.
Diyan. Yun.
Yung buo yata, may parte doon na bawal na kunan eh.
Yung part na yon.
Parang respeto, parang ganon.
Hmm.
Ako kasi, ano yan, ano ba tawag sa
Ayan.
Oo, masyadong mahaba yan, friendship eh.
lugar nila?
Yun.
So, parang hindi buo yung pagkakakuha ano?
Oo, parang may tour guide kami dati, sabi niya, ano,
Bawal po.
Bawal kunan ng buo.
hindi ko na maalala, basta may portion dyan na bawal kunan, parang gano'n.
Oo.
Walang respeto sa ano nila.
Pero parang di pa ako nakarating dyan. Maganda ba yun? Yung lugar na yun? Parang di pa ako nakapunta.
Ano, basta may, ano, nung sinabi ko yung family ko noon na nag-guide kami, nagkumuha ko ng tour guide, ayun, inano niya.
Ah. Ayun. Ang ganda in fairness sa Thailand.
Ayun.